Napaiyak na lang si Aling Baby habang ikinikwento sa SMNI News ang hirap na kanyang dinadaranas. Aminado siya na mas lalong naghirap ang kanyang buhay sa mga nagdaang buwan. Ang 200 pesos na kinikita niya kada araw mula sa pangangalakal, pilit niya raw ipinagkakasya sa pagkain, renta ng bahay at pangangailangan ng kanyang pamilya.
Mahirap po ang panahon. Bakit po? Dahil sa hindi pa ho sapat ang aming kinikita sa pang-araw-araw. Unang-una po, may sinusuportahan pa akong anak na baby na parang pinadap ko po sa malayong lugar. Nahihirapan po ako sa kalagayan ko po.
Hindi rin makakaila ni Mang Joel na lalo silang naghirap ngayong panahon. Ngunit aniya, wala siyang magagawa kundi tiyaga-tiyaga na lang.
Ganun talaga eh. Nagtiyaga lang na pagtinda ng walis tambo eh, para mayroong makakain.
Ilan lamang ang pamilya ni Aling Baby at Mang Joel sa 13.2 milyong pamilyang Pinoy na nagsasabing sila ay mahirap batay sa resulta ng survey ng Social Weather Stations o SWS noong Setyembre. Sabi ng SWS, halos kalahati o 48% ang nagsabing sila ay napapabilang sa hanay ng mahihirap sa bansa. Mas mataas ang nasabing bilang kumpara sa 45% o 12.5 milyon noong Hunyo ng 2023. 27% naman ang nagsasabi na nasa borderline sila habang 25% ang nagsabing sila ay hindi mahirap. Pero ayon sa Department of Social Welfare and Development na bago pa man inilabas ang resulta ng nasabing survey, may ginagawa na ang Marcos administration upang tugunan ang kahirapan sa bansa.
Bago pa man lumabas yung survey na yan, ang ating Pangulo, kung matatanda natin, inatasan na ang DSWD na magpalunsad ng mga makabagong programa para wakasan once and for all ang kahirapan at ang kagutuman. Kung matatandaan nyo, yung Philippine Food Stamp Program, yung Walang Gutom 2027, na pinaprepara na yan bilang paglaban at pagsugpo sa kagutuman at kahirapan.
Ayon pa kay DSWD Secretary Rex Gatchalian na naniniwala si Pangulong Bongbong Marcos na kaya inilunsad ang food stamp program upang ang bansa ay maging inklusibo at walang Pilipino ang mapag-iiwanan.
Sa madaling panahon, kung matatandaan din natin, mag-scale up na tong programa na food stamps kung saan 1 milyong Pilipinong pamilya na food poor o yung mga pamilyang hindi kumikita ng 8,000 kada buwan para may hindi sapat ang kanilang kinikita para makabili ng pagkain, para matulungan sila.
Sa ilalim ng Food Stamp Program, makakatanggap ang mga benepisyaryo ng monthly food credit na 3,000 pesos na magagamit nila sa pagbili ng food supplies. Bukod dito, ang nasabing programa ani Gatchalian ay pinares din sa mas pinaigting na 4Ps program kung saan 4.4 na milyong pamilyang Pilipino ang nakikinabang.
Pag pinagsanib puwersa ang 4Ps, pati na rin ang food stamps program natin, naniniwala kami na matutulungan natin ang mga pamilyang Pilipino na nakakaranas ng kahirapan.